Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Madami po ang nag-send sa akin ng messages at tinatanong, sila daw ay nagkasundo na sa barangay, pero sa kanilang kasunduan, ito ay pumirma lamang sila sa logbook. Ang tinatanong nila, eh, pwede daw ba iyon? Doon sa tanong, mga kabarangay, sagutin po natin kung ano ang sinasabi ng batas. Ang sabi po ng batas, all amicable settlement shall be in writing, in a language or dialect known to the parties, signed by them and attested to by the Lupon Chairman or the Pangkat Tagapagkasundo Chairman, as the case may be. Okay, atin pong himayin yung sinasabi ng batas. Ano daw yon? Lahat ng kasunduan sa barangay. Ito po yung under ng Katarungang Pambarangay. Number one, it shall be in writing. Dapat ay nakasulat. Pangalawa, yung language or dialect must be in writing at alam at naiintindihan ng mga partido. Number three, pipirma sila dito sa kasunduan. Both of them, both of the parties shall sign the document. At ang pangapat, pinagtutunayan ng kapitan o ina-attest ng kapitan o ng pangkat chairman ang kanilang kasunduan. Okay, saan nakalagay po yung kasunduan? Okay, anong dokumento, anong klaseng dokumento ilalagay itong kasunduan? Ito po ay ilalagay, kagaya ng nasabi ko dati, sa KP Form number 16. Ulitin ko po, KP Form number 16. Doon po nakalagay itong kasunduan o itong amicable settlement. Kaya dahil sa iba yung nakikita nilang practice sa kanilang barangay at iba yung aking sinasabi dito sa mga videos, dito po sa Katarungang Pambarangay Channel, madami tayong mga kabarangay na nagtatanong sa akin, bakit daw ang mga videos dito sa Katarungang Pambarangay Channel ay iba sa nangyayari sa kanilang barangay. Halimbawa na lang, itong sa kasunduan, sa amicable settlement, bakit sila ay pipirma lang? And that's it. Yun na ang kasunduan nila, pumirma lang doon sa minutes ng meeting, ng hearing na ginawa ng secretary.
At walang ipinapadala sa kanila pauwi na KP form number 16. Mga kabarangay, yun kasi ang problema eh. Madalas ko nang sabihin ito na iisa lang ang katarungang pambarangay law. Pero bakit magkakaiba ang practices ng mga barangay? Kaya po itong Katarungang Pambarangay Channel ay nagiging channel po para matuto, para madagdagan ang kaalaman ng ating mga lupon tagapamayapa na nagpa-practice ng barangay justice system. At sana po sa mga video na pinapalabas ko dito ay madagdagan ang ating pong mga kaalaman. Kaya marami pong salamat sa inyong panonood dito sa video sa Katarungang Pambarangay Channel at muli, ito po si Jeffrey.